Hello mga higala, maayong gabi ug naa mi karon diri sa bag-ong snackanan diri sa Lumbia, diri sa duol sa National High School na mao ilang ginatawag nga milk tea sa bukid. So pag moadto kag National High School, makita ra gyud nimo ni mga higala. So nice kay ilang ambience ug daghan kasagara gaanhi gid diri. Except sa nice ilang ambience, bisag gamay lang ilang stall, friendly pod ang ilang mga staff. Basta mga higala, unsa pa inyong gipaabot, laag na mo diri.
Maayong gabii ninyong tanan. Today, we are here in Lumbia. Naa mi diri sa National High School sa Lumbia. Sulod jud siya. Ug naa diri ang Here you go.
Ug mao din ning order namo ni Basha, uh, siomai rice, siomai with rice, then uh, matcha and winter melon. Ug lami ilang mga ilang milk tea dari mga higala. So amo gid ning i-introduce sa inyo og anyayahon gyud ta mo nga manglaag mo dari. Kung makaanhi mo Lumbia, hapit pod mo dari mga higala. Kauban din namo sila Ate Glory and Ate Warlene and Pastor Litong and Pastor Linda and Ate Basha. So mga higala, nagdugang pod mi og ramen. So by the way, kabalo kabalo na kog chopstick, <laughs> sige kog practice. Pero ani nga time mga higala, gibugatan gid ko sa chopstick nila. Kay I don't know, karon lang ako nakahawid nga nakadako sad nga chopstick kasagar gagbi akong gamit. Og plastic siya, danlog siya kay danlog din akong kamot. Galisod jud ko, murag di gid maayo ni. Ako na lang ikuto-kuto pa sumangil kay murag maulaw na gid ko ba. Lisod po din naman ni gamiton, katawayaan ako ni ate, pero laban lang gud. Try lang gud nato ni hantod nga mo success ta sa life. Balak mo gud ako moadtog Korea mo nang praktisan jud ako ni ayon sa uning chopstick. Sino kataong binuangan nila ate, pero laban lang. O tuluan ako ni Pastora. <laughs> Laban, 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 laban. So, mo na mga higala, sige ato nang tryan kung makaya na, pero ambot lang sige kay tabog kaligyas man gud sa akong kamot ang kaning chopstick, kay danlog lagi akong kamot. Eh pasumangil gyud para di maulawan ba. O di ba ayon, kaya di naman pala. Pero di gid siya kaayo. <laughs> No? Tuluay pa ko ninyo mga higala basta aron makabalo ko parang pwede na ko madtog Korea, di pa gid ko pwede padtog Korea kay dili pa ko kabalog chopstick, no? Dapat kabalo na ko oh, <laughs> ni. Pero kabalo gid ko basta katong lang gagmay ug kahoy siya. Atong disposable lang. Ayun ang plastic kay ambot lang bugat man gud siya tapos danlugan akong kamot. So si Ate Basha po datong ipa-try kung kaya na ba niya mag-chopstick. Kaya man gyud daw na niya. Pero tungod kay plastic lagi danlog pod na bas na oil oil among kamot siguro tungod sa siomai maglisod jud mi og kaon. Pero oh, laban na mga Ate Basha dara oy, para ignan ba nga ka pwede na madtog Korea. Ayun jud basta hindi na mag-sponsor. Diba? Makadto mig Korea kalit mga higala. Salamat sa pag-view. God bless.